Natimbog ang lalaking tirador umano ng cellphone sa Cavite. Giit ng suspect, nagawa niya ang krimen para suportahan ang kanyang bisyo. May detalye si Bien Manalo.
Nahagip sa CCTV na ito ang isang lalaki na tila may sinisipat-sipat sa labas ng gate ng isang bahay sa Barangay Santa Fe, Dasmariñas City, Cavite, mag-aalas 7 ng gabi noong October 24. Makaraan ng ilang segundo, pumasok ang lalaki sa gate at nagpunta sa kaliwang bahagi ng bahay. Maya-maya pa ay lumabas na rin ng gate ang lalaki at natangay na pala nito ang isang cellphone. Hindi na nahagip pa sa CCTV ang pagnanakaw.
Bago siya pumasok ay parang sinilip-silip muna niya. Siguro nung nakita niya na walang tao, pumasok siya sa bahay. But unfortunately, yung palang bahay na yon ay may CCTV. Nakita siya sa CCTV sa monitor na may tao pumasok na hindi naman lang kasama. So, naalarma sila. Sinabi dun sa baba kung sino yung pumasok, kung kakilala nila, eh, hindi naman nakakilala.
Kinilala ang suspect na si Leonard Lazara, 27 taong gulang na residente ng San Lorenzo II, Dasmariñas, Cavite. Ayon sa mga pulis, nagkahabulan pa ang mga barangay tanod at ang suspect hanggang sa masakote ito ng maharang ang jeep na sinasakyan nito.
Itong ating suspect na si Leonard ay nakatunog siya na siya ang hinabol. Ang ginawa niya, habang may jeep na dumadaan, sumampa siya sa jeep. Sumampa siya sa jeep, hoping na makatakas. Pero naitimbre na pala siya doon sa unahan din na may mga barangay tanod, may radyo. So, hinarang yung jeep. So, natunugan na rin niya na siya rin hinarang. Bigla siyang bumaba. Tumawid siya sa kabilang kalye. Pero hindi na rin siya nakalayo dahil dumami ng dumami na yung barangay tanod.
Depensa naman ng sospek, nagawa niya lang ang krimen dahil sa matinding pangangailangan at pangsuporta na rin sa kanyang bisyo. Napag-alamang dati na ring nasangkot sa iba't ibang krimen ang sospek.
Sir, ano lang po, dala lang po ng bisyo lang po siguro.
Ano pong bisyo niyo, sir?
Drugs, sir.
Nagpaalala naman ang mga otoridad sa publiko para maiwasang mabiktima ng mga kawatan, lalo't higit ngayong paparating na long weekend. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang sospek na nahaharap sa kasong theft. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.